Hello guys! Nandito na naman po ako. Kaming dalawa dyan ni Bakla ay nag-iisip ga ng kung anong may iba-vlog. Eh sabi nga namin magluto na nga lang tayo nang may makain. Eh yun nga may naalala ko eh, may talong palang binigay si Luz sa amin, isang kilo. Sabi ko ihawin natin ang talong nang tayo ay magbudol fight din sa bukid. Ayun nga guys, pinakuha ko nga yung talong at nang gano'n na may may maiulam dito habang nakatambay. At ito namang si Bakla ay kumuha ng paningas, kumuha ng mga tuyong dahon ng saging at saka kahoy para siya na may magpaapoy doon sa gagawin naming lutuan. Ikainit nga eh, ayan nakaharang pa ko sa video. Tapos si Bikoy na may may upo at dinala din sa upo at ilutuin na nga daw at makikisalo daw siya sa boodle fight. At may sardinas pa at may daing. Eh sabi niya isa, makisabay na nga daw siyang magluto nang sa gayon makadagdag sa ulam. Ayan na nga guys oh, inihaw ko na nga yung talong. O, ang lakas ng apoy, kadali lang yung maluto. Tapos naggayat na nga kami ni Bakla dito ng mga rekado para sa upo. At nang sa gayoy may sabaw-sabaw naman. Tapos magluluto pa kami ng alamang. Ay kainam eh, solve ang problema. At ere na nga, kinukuha ko na nga yung mga talong at si Bakla na may nagigisa na ng upo. Eh sa init ba naman eh, ang sakit sa balat yung init nung buga ng apoy. Eh di ko na nga sa mismong baga inilagay yung talong nang mabilis maluto dahil nga magigisa na nga si Bakla ng upo. Eh sabay ng maluto, ika, ika ko kayo sa kanya. Ayan oh, lumusot yung talong doon sa loob. Ang hirap kuhanin at napunta doon sa pinakaloob-looban ng mga uling. Abay kami-kami laang noon mga lagitik ang nagluluto. Abay may bagong member ng lagitik din eh. Ito si Bakla. O di na, naitoka ka ngayon sa tagaluto Bakla nang matikman ang iyong ano, mga niluto. O ayan na nga ang niluto ni Bakla, ang ginisang upo. Ito na, naghanda na kami ng ano, dahon ng saging para makakainan din eh. O nangunguna na si Bikoy kumain. Yan ho'y may pasok, kaya nangungunang kumain at matutulog pa ho iyan. O nandyan din ang anak ko, ako yung asawa ko humarang pa sa camera. Abay umalis ka diyan, di kami makikita dito. O patingin-tingin ang anak ko sa camera. O diba guys, napakasaya dito sa amin. Dito lang kami nakain guys sa labas, social kami. O diba lagas na, wala na, finish na.